Sinabi ni Presidente Duterte na may hawak ay militar, naku, loaded po yan. Kasi ibig sabihin, ang militar ang magdidesisyon kung ipalalabas nila o hindi ang polvoronic video. Pero ang sabi niya, sigurado siya may kopya niyan ang militar. So yung polvoronic video pong yan, game changer. Pag lumabas po yan, game finish.
Endgame na raw para sa Administrasyong Marcos sa sandaling lumabas ang sinasabing pulvoron video. Hawak na daw ng militar ang kopya nito ayon mismo kay dating Pangulong Duterte at sila ang magdedesisyon kung ipapalabas umano ito sa publiko o hindi. Ito ang sinabi ni Attorney Harry Roque nang tanungin niya ang dating Pangulo tungkol sa pinag-uusapang video. Ito daw ang magsisilbing patunay na totoo ang paratang sa Pangulo na gumagamit ito ng pulburon at posibleng maging ebidensya upang ma-impeach ito kung sakaling hindi man kusang bumaba sa pwesto.
Ang tanong, ano nga ba talaga ang maging epekto ng polvoronic video kung meron man? Well, mga listeners at mga viewers, ha, hindi ko po sinasabi na meron. Sa katunayan, nung tinanong ko si uh, Presidente Duterte kung nakita niya yung polvoronic video, sabi niya, ay, binibigyan ako ng kopya, hinindian ko. Dahil ayaw kong magkaroon ng kopya niya. Pero ang sabi niya, sigurado siya, may kopya niyan ang militar. So unang-unang tanong is, ano bang epekto ng polvoronic video kung meron man? Pero yung sinabi ni Presidente Duterte na may hawak ay militar, naku, loaded po yan. Kasi ibig sabihin, ang militar ang magdidesisyon kung ipalalabas nila o hindi ang polvoronic video. Pero ano nga bang epekto niyan? Well, unang-una asahan natin na ookrayin yan ng administrasyon. Sasabihin, yan ay gawa-gawa lamang. Siyempre, nangyari na yan ganyan kay yung uh, presidente ng Ukraine, no? Si Zelensky, na ang inaakusahan din, ang polvoronic din, mantakin nyo, dalawa palang leaders ang inaakusahan. Hindi naman natin alam kung totoo o hindi, no? Na polvoronic, si Zelensky at saka si P B B M. Pero ang ginawa ni Zelensky, sinabi niya, ay naku, yung video na yan, hindi yan totoo. Yan ay gawa-gawa lamang para sirain ako. So inaasahan ko na ganyan din ang sasabihin ng administrasyon kung lumabas yung polvoronic na yan. Sa batas kasi, meron talagang proseso ng authentication na kinakailangan yung kumuha ng video ay kinakailangan panindigan na siya nga kumuha ng video at yung video na pinakita ay sadyang video na nakuha niya. Pero yan po'y sa hukuman. Hindi naman tayo makakarating sa hukuman eh. Itong polvoronic neto, kung papalabas man, ay para lamang sa taong bayan. Ito, taong bayan maghuhusga. Hindi ito governed by the rules of court. Ito ay governed by the court of public opinion. Bakit, bakit parang gumagalaw yung aking ulo ngayon dito sa ating broadcast, no? Anyway, Eh, so ano sa tingin ko epekto? Well, ang epekto po niyan ay ganito. Masyasyak ang taong bayan. Kasi bagamat lumalabas nga yung uh, chismis na merong polvoronic, eh karamihan gaya ko ayaw maniwala. So pag lumabas ang video na yan, yan ay patunay na abay merong ang katotohanan yung mga sinasabi ng mga gaya ni Maharlika na alam naman natin na napakalapit kay P B B M bago sila nagkaroon ng falling out. Alam mo, masakit yung nangyari sa gaya ni Maharlika kay P B B M. Kasi the closer you are, the more that you know about them. So yung sinasabi niya na polvoronic ang P B B M, eh hindi natin ma-dismiss dahil talaga namang sa mulat-mula, ang magkasama at magkakampi ay si Maharlika at si P B B M. Totoo po yan. Yung mga panahon ako spokesperson, hindi naman ako talaga malapit sa mga Marcoses, no? At talaga namang never ako naging malapit sa mga Marcoses. Pero noon pa mga, mga panahon na yon, kilala ko si Maharlika bilang talagang loyalist. Kaya nga ngayon, panay ang birada niya kay P B B M. Naku, kung ako si P B B M, ako talaga ay ah, manliliit. Kasi away mo na ang dati mo ng kaaway dahil kapag kaaway mo naman, hindi niya alam ang mga sikreto mo. Pero kung ito'y kakampi mo, dako, masakit yan dahil baka ilabas nga ang katotohanan. Pero kanina, napakinggan ko naman si Maharlika. For the first time, nakita rin niya. At ang sabi din niya, lalabas yan sa takdang panahon. So ang unang-unang epekto, bagamat ito'y hindi hukuman, ay makikita ng taong bayan ang pruweba sa kauna-unahang pa- pagkakataon dun sa mga paratang na pulvoronic ang ating presidente. Kung lalabas nga yan. Pero ano nga ang gagawin ng Malacanang? Gaya ng ginawa ni Zelensky. Pasisinungalingan, tas sabihin altered yan, hindi yan totoo, at habang hindi lumalabas yung tao na kumuha ng video, hindi dapat paniwalaan. Pero kung ako ang P C O O, I will go beyond that. Hahanda talaga ako ng complete defense. Dahil sabihin mo na nga na walang authentication yan, still, ang hinahanap ng taong bayan ay pruweba doon sa napapabalita na pulvoronic ang presidente. At pag lumabas yung video na yan, yan talaga ay pruweba. Pero ano naman ang kinalaman niya sa pagiging presidente? Well, yun nga po, magiging impeachable offense siya dahil kung mapatunayan nga na gumagamit ng pulburon, ayan po ay culpable violation. Hindi lang betrayal of public trust. Dahil ang betrayal of public trust po, yan ay default. Walang specific na definition yan sa ating uh, constitutional law. Kung hindi, kahit anong bagay na magre-resulta sa kawalan ng tiwala ng taong bayan. Yung pagtataksil sa tiwala na ibinigay sa isang tao, yan yung tinatawag na betrayal of public trust. Ngayon, Pag ganyan po nangyari, well, tama po, para siya mapaalis, kinakailangan eh, maapruban ng articles of impeachment at dapat mapapunta yan sa Senado. Pero sa tingin ko, kung lumabas talaga yung video na yan, hindi na sila mag-aantay na magkaroon pa ng impeachment at ngayon pa lang, hinahawakan talaga ng Presidential Insan ang uh, Kamara. Siguro, yan ang dahilan kung bakit kahit anong gawin ni Presidential Insan, eh pinalalampas ni P B B M. Kasi alam niya na habang hawak ni Presidential Insan ng uh, Kamara, eh hindi magsisimula ang proseso ng impeachment. Pero iba po eh, pag nakita ng taong bayan yan, tingin ko magkakaroon na ng malawakang disgusto na pati ang mga congressmen na hawak na hawak ni speaker, mahihirapan i-justify kung bakit hindi sila boboto pabor sa impeachment. Kumbaga mawawalan na sila ng muka sa kanilang mga constituents. Kung sa dati-rate, eh, makakapal ang mga mukha nila, ito napakahirap na talikuran ng katotohanan na meron naman silang katungkulan na pangalagaan ng presidente ay hindi nga polvoronic. Bakit? Kasi ang epekto ng polvoronic, abay gumagawa ka ng mga desisyon. Kung aawayin mo ang China, kung ikaw ay um, iiyak sa Amerikano para magkaroon ng giyera sa ating uh, um, uh, bakura, no? Eh kung ikaw pala ay nasa impluwensya ng pulburon, eh baka mamaya mali ang mga desisyon mo. So ngayon, kukwestiyonin ng taong bayan o lalong mga importanteng desisyon ang ginagawa ng presidente, pero kung siya ay nasa influence ng pulburon, tama bang, nasa tama ba siyang pag-iisip nung ginawa niya yung mga desisyon na yan? Yan po yung nakasalalay. At sa tingin ko, mahihirapan ang mga kongresista na hawak ngayon ni Speaker na tumalikod sa kanilang tungkulan na para mag-impeachment. Pagdating sa Senado, ay nako, napakadali na po sagutin yan. Ito'y Senado na nais buwagin ni Speaker na kinakampihan ng ating Pangulo. Kaya sa tingin ko, wala na siyang pag-asa dyan sa Senado. So, ang mangyari po dyan, kung hindi kusang magbibitiw ang ating presidente, eh mapipilitan talaga siyang um, humarap sa impeachment at magkakaroon ng judgment na siya ay dapat matanggal. Pero sa tingin ko naman, hindi naaabot dun yan. Kasi nandyan naman yung mga kamag-anak niya. Nandyan si dating First Lady, nandyan si uh, Senator Imee, na siguro naman magsasalita. At kahit ano pang sabihin ni Speaker na hawak niya ang Kongreso, siyempre kahihiyan na ng pamilya Marcos yan kung maipalabas nga at mapatunayan na tama pala yung mga nagsasalita na pulboronic ang ating presidente. Ulitin ko po ah, hindi po pa ako naniniwala dyan, wala pang ebidensya, pero yung video na yan, yan po ay ebidensya na hindi po pwede baliwalain at ismulin ng presidente kahit ano pang gimmick ang gawin ng P C O O. Now, pero yun nga po, tingin ko naman, eh, mananaig ang uh, kagustuhan nila na magkaroon na lang ng damage control at tingin ko, kung lumabas yung polvoronic na yan, kusa na yan magbibitiw. Bakit?
Eh kasi alam nila yung kasaysayan na nangyari sa pamilya nila nung minsan. Nung sila'y nagbulag-bulagan at bigi-bigihan dun sa disgusto ng taong bayan, yan po'y nagresulta sa disgusto rin ng militar. Kasi ang militar, kaya natin kinikilala ngayon na protector of the people, eh talaga namang gagalaw at gagalaw yan para protektahan ng taong bayan. At kung dumating sa punto na talagang galit na galit ng taong bayan at nais nang bumaba sa pwesto ang presidente at hindi siya duminggin sa tawag ng mga um, taong bayan, eh may posibilidad talaga na magkaroon ng malawakang pagkaaklas. At pag yan po'y nangyari, kinakailangan pumanig na ang, ang ating mga kasundaluhan at kapulisan. Papanig ba sila doon sa kapayapaan o papanig ba sila doon sa paggamit ng dahas para mapanatili sa gobyerno ang isang gobyerno na posibleng matakwil ng taong bayan kung lumabas nga yaang polvoronic na yan. So yung polvoronic video pong yan, game changer. Pag lumabas po yan, game finished. Dahil yan po ang ebidensya na hinahanap ng taong bayan kung totoo nga o hindi na nagpapaimpluwensya sa pinagbabawal na droga ang pinakamataas na opisyales sa ating bayan, ang presidente. Dahilan para siya po ay magtaksil sa tiwala na binigay sa kanya ng taong bayan. Ang tanong, lalabas nga ba ang polvoronic video? Abangan po natin kasi ang sabi ni Maharlika, baka lumabas yan ng Hunyo. Well, alam niyo naman po, yan ang hirap kapag ang nagsasalita ay dating malapit na malapit. Meron silang mga nalalaman na tayo mga ordinaryong mortal ay hindi natin alam. Abangan na lang ang susunod na kabanata.